Magandang araw po mga kaubayan. Ako po'y gagawa ng videos ngayon dahil ako po'y palis. Kasi ako po'y maghulog ngayon, ihulog ko ngayon ito. At ipapadala ko po ito sa ating mga kaubayan na nangangailangan ng ganito, bunga ng pandan lalaki. Kaya bago ko po ipadala mga kaubayan ay gusto ko lamang pong ipaliwanag, i-videos ang kahalagahan ng bunga ng pandan lalaki. Ito ay papunta ng Nueva Ecija ngayon mga kaubayan. Bago ang lahat mga kaubayan ay huwag po sana ninyong kalimutan na i-follow ang aking Facebook page, ang aking YouTube channel mga kaubayan. At kung maaari po ay paki-like at share na din po ang aking mga videos para kahit saan man po mapunta ang mga ipinapalabas kong mga videos, yung ating mga kaubayan na nangailangan ng malamang gamot at kung meron sa kanila ay kaya po nilang, alam po nilang gamitin mga kaubayan. Ang bunga ng pandan lalaki mga kaubayan ay napakabisa po. Ito, na panggamot sa kidney stone. Kidney stone po mga kaubayan. Ilan na sa ating mga kaubayan ang nakaranas ng sakit na kidney stone na yung maopera ay nang dahil sa bunga ng pandan lalaki ay hindi po sila naoperahan mga kaubayan. Ganon din po sa UTI. Napakabisa po ito sa UTI mga kababayan. Marami na po ang gumagamit nito. Ngunit marami pa rin po sa ating mga kaubayan ang hindi nakakaalam ang kahalagaan ng bunga ng pandan lalaki mga kababayan. At maliban po dyan, ay hindi lang po kidney stone, UTI ang kayang gamutin nito mga kaubayan. Kasi ultimo po, yung hirap huminga. Hirap huminga mga kaubayan. Hirap huminga at yung hika. Hika po. Dahil marami na pong gumaling dito sa hika, na may hika mga kaubayan. At isa na din po ako doon. Marami po tayong benepisyo na makukuha dito sa bunga ng pandan lalaki. At maliban dyan mga kaubayan, ay pang-cleansing po sa loob ng katawan yan. Kaya yung mga nakaranas nito ay hindi po nila binabaliwala ito. Ang proseso ng paggamit nito mga kaubayan, yung isang bunga ng pandan lalaki na ganito kalaki, ay matagal na po ninyong gagamitin ito. Kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bali 10 piraso po lamang ang kukunin ninyo na ipapakulo. Ipapakulo po yan mga kababayan, 10 piraso lamang na butel. Yan, ipakulo po ng mga ilang minuto yan, ng mga 15 minutes. Para yung lasa niya po, yung bisa niya po ay pupunta na po sa tubig yan. At uminom po kayo ng 3 baso isang araw, isa sa umaga, isa sa tanghali, isa sa gabi mga kababayan. Pag grabe na po yung UTI nyo, ay yung kidney stone nyo at ang hatol po, opera na. Mas maganda po mga kababayan kung ito po ay gawin yung pinaka tubig. Wala pong masama mga kababayan kung gawin yung pinakatubig ito, dahil ako po mismo ay ginagawa ko pong pinakatubig ito. Lalo-lalo na po nung may hika po ako mga kababayan, kasi ang hika po ay napakahirap. Magsalita ka lamang po konti, mapagod ka lamang po konti, ay hinahapo ka na, hinihika ka na mga kababayan. Katulad ko po, ngunit sa pamamagitan ng bunga ng pandan lalaki ay natanggal po ang aking hika. Marami pong mga karamdaman dahil ako po ay dumanas ng sakit sa baga. Natunaw po yung baga ko mga kababayan. Bali mahigit isang taon po ako na nagkasakit. Ngunit sa tulong ng bunga ng pandan lalaki, lahat po ng karamdaman na nasa loob ng aking katawan ay natanggal po mga kababayan nang dahil sa bunga ng pandan lalaki. Basta tandaan po lamang natin yung tamang proseso. Bali 10 piraso lamang po nito ang ipapakulo natin. Ipakulo natin ng mga 15 minutes, 10 minutes. Andun na po sa tubig ang bisa nun. At yun po ay bali 3 araw nyo pong gagamitin na yan lagi ang inyong pinapakulo. Kaya sa yung ganito kalaki na bunga ng pandan lalaki, matagal po yan mga kababayan. Baka hindi lang 2 weeks yan. Baka 3 weeks pa po yan. Sa isang bunga ng pandan lalaki, baka gagaling na po yung UTI nyo, yung kidney stone nyo, yung hirap nyong huminga mga kababayan kung kayo po ay may hika man. Ito, yan po ang kakayahan ng bunga ng pandan lalaki. Kaya kung makakita po kayo ng ganito sa inyo mga kababayan, at kung may karamdaman po kayo, huwag po kayong mag-atubili na bumili nito dahil pwede nyo pong Tuyo ito, mga kababayan. Pwede nyo pong ipatuyo ito, kahit na tuyo po ito ay pwede po. Ilagan nyo, pwede po, nandun pa rin po ang bisa niya. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos na ito, mga kababayan, at marami pong salamat.